Hindi tayo kontra, mga kababayan, ha, na magrally ang kung sino man. Kung talagang ang tinutumbok nila, mga kababayan, eh eto talagang gobyerno na pinangunahan, mga kababayan, ng walang iba, kundi ang number one budol, mga kababayan, na Marcos. Pero bakit? Bakit Sara Duterte ang inyong ano, focus? Sige, sige, matrimonyo.
Ano yan?
Oh, masagasaan ka dyan.
Dito, dito sila.
Ayan, mga kababayan, oh. Duterte panagutin. Tapos yung mga bata, mga kababayan. Di ba, ito, mga kababayan, typical. Oh, yung pagkakasulat na ganyan, typical na ano, mga kababayan, na mga makakaliwa. Placard sa mga makakaliwa. Iba yung placard sa mga ordinaryong mga relista, mga ano, mga kababayan eh. Yung talagang totoo, hindi mga bayaran, hindi mga organisadong mga makakaliwa, mga kababayan. Ito oh, basta ganyan mga estilo, ah, alam na this. Oh.
55.
Oh. Sige, matrimonyo!
Nagsagawa ng kilos protesta ang mga estudyante at mga madre dito sa labas ng
Labas ng De La Salle University.
Sa Taft Avenue sa lungsod ng Maynila. Ito ay bahagi ng malawakang kilos protesta na isinagawa
Totoo ba, mga kababayan, na talagang etong simbahan, pati na itong mga kamadrehan, ay napasok na rin ng mga makakaliwa? Eh paano na yan? Sila ang nag-handle ng mga paaralan, mga kababayan, di ba? Halos lahat ng mga ano dito, paaralan sa Pilipinas, ang nagmamanage ay mga kaparian o di kaya mga madre. And then, yun pala, mga kababayan, makakaliwa. Okay na sana eh. Kung ang talagang kanilang pinagraralihan, mga kababayan, ay yung ulo, yung ugat ng lahat, mga kababayan, na si Bongbong Marcos. Eh wala eh. Wala ka man lang makita, mga kababayan, oh, na nagalit sila kay Marcos.
Dito sa Metro Manila na protesta nila dahil nga sa nangyayaring korupsyon dito sa ating bansa. Nagsama-sama nagsagawa ng isang Ang mga estudyante dito sa gate o sa labas ng De La Salle upang ipahayag yung kanilang
Sama-sama babangag. Ang tiyan mo, oh. Baka kabagin ka niyan.
Sa nangyayari ngayong mga katiwalian at korupsyon dito sa ating bansa. Nagsabit naman ng mga banderitas na may imahe ng mga politiko at opisyal ng gobyerno na idinadawit sa mga korupsyon.
Uy, alam nyo, isa lang dapat nyong ralihan. Si Bongbong Marcos, mga kababayan. Kung maalis nyo si Bongbong Marcos, tapos lahat ng iyan.
Yung ilang mga lumahok dito. Habang iba naman ay nagbitbit ng mga placards.
Oh, NTF-ELCAC, mga kababayan. Anong kinalaman? NTF-ELCAC, alam na this. Di ba ang NTF-ELCAC ay isang ahensya, mga kababayan, na lumalaban sa mga rebelde? Bakit yan ang pinagrarally nyo? Kaya, mga kababayan, kaduda-duda. Pati yung mga madre, mga kababayan, oh, sumasama-sama dyan. Ni, Ko, hindi bagay sa inyo. Pabayan niyo na lang yan sa mga rallyista.
Na hugis buwaya. Sa kasagsagan naman ng kilos protesta ay biglang lumabas si Sister Constance Tecson ng St. Scholastica
Nasaan na pala si Mananzan? Yan na ang ano, kapalit ni Mananzan. Siguro hindi na kaya ng katawan ni Mananzan, mga kababayan.
Para himukin at hikayatin ang lahat ng mga dumaraang motorista dito sa Taft Avenue na bumusina ay bilang protesta sa nangyayaring korupsyon
Ayan, oh. Ano ba to? Parang ano, mga kababayan, no? Rallyista rin, no?
dito sa ating bansa. Samantala, naging mapayapa naman sa pangkalahatan, ito ang isinagawang kilos protesta ng mga estudyante dito sa labas ng De La Salle University
Diyos ko, Lord. Naiintindihan natin, mga kababayan, kung mga estudyante lang yan. Pero yung mga madre talaga, eh nako.
sa lungsod ng Maynila.
For sure sila ang nag-organize niyan. Tingnan nyo ha, oh, AFP. Bakit magrarally sila sa AFP?
Ayan mga kababayan, yung nakikita nyo. Ayan mga kababayan, yung La Salle, talagang anti-Duterte ang mga yan. Isipin naman ninyo, ang involved sa mga pagnanakaw ng flood control ngayon sa panahon ni BBM. Pero ang ipinaglalaban nila sa kanilang rally sa harapan ng La Salle ay Duterte. Tingnan mo mga kababayan kung gaano kagago ang mga ito. Nakakaawa lang yung mga estudyante at sunod lang ng sunod doon sa mga opisyal ng La Salle. At yun namang isang madre, hindi ko naman nila lahat ang mga madre. Yan ay sa aking tingin ay yan ay NPA. Kasi matagal ng panahon na ini-expose na pati simbahan ay napasok na ng NPA. Yan ang katotohanan dyan. Eh, yun doon sa kilos ng isang madre na parang wala na sa katinuan. Hindi yun kilos ng mga taong relihiyosong tunay. Hindi lahat, dahil marami akong mga kakilalang madre, pare, na matitino. Pero yung lumabas na madreng yun ay sa tingin ko ay miyembro ng mga NPA. Yun lang mga kababayan. At sana magising na itong mga estudyante ng La Salle na sila ginagamit lang. Eh, wag na sila magpagamit. Sayang, sayang ang kinabukasan ng mga batang ito. Nagpadala sila sa mga demonyong mga taga-La Salle na yan.